Magiging kupunan na ni James Harden ang LA Clippers pagkatapos na hindi pa makakalaro itong si Kawhi Leonard out indefinitely. Ibig sabihin niyan ay wala pang kasiguraduhan kung kailan siya makakabalik. So definitely dahil walang Paul George at Russell Westbrook at ngayon temporary wala muna si Kawhi, ang Clippers ay mapapasakamay muna ni James Harden. Siya muna ang kanilang leader, siya muna ang kanilang team captain. Noong nakaraang season sa Clippers, si James Harden ay nag-average ng 16 points, 5 rebounds, 8 assists per game at meron pang 1.1 steal per game. Hindi na masama. Dahil ngayon na siya muna ang in charge sa LA Clippers, aba, inaasahan na tataas ang mga numerong iyan. Sa kabilang banda, hindi naman to malaking pagsubok kay James Harden sapagkat ito'y kanyang nagawa na nung siya ay nasa Houston Rockets paano. Ang malaking katanungan sa ngayon ay kung tayo ba'y makakakita ng vintage James Harden. Nako, abangan natin yan mga idol. Samantala, hindi muna pipirma ng kanyang extension si Kevin Durant. Ayon sa kanya mga idol, ay hindi niya nga ito priority sa ngayon. Ayon sa superstar na si Kevin Durant, hindi niya iniisip ang anumang posibleng extension sa Phoenix Suns at magfo-focus na lang siya muna sa kanyang kontratang natitira mga idol. Sa ngayon nga ay pupwede na siyang pumirma ng 1-year deal worth 59 million extension sa Phoenix Suns, subalit hindi nga ito yung priority ni KD. Ito ho'y pumapabor sa Phoenix Suns upang sila'y makasave man lang, makatipid, upang sa ganon ay hindi sila mapipilitang bigyan ng long-term contract itong si KD. Ano? Malaking pera ang kanilang matitipid sa mga 1-year deal extension na ito. October 21 na ang deadline sa mga contract extension. Kung wala pa rin kasunduan mga idol, hindi na siya magiging eligible pa sa anumang contract extension hanggang susunod na off-season. Walang problema dyan si KD, alam niya na dahil sa kanyang kagalingan, kung ano ang kanyang gusto ay siguradong ibibigay yan ng kanyang kupunan. Samantala, may gagawin ng Golden State Warriors bilang tribute kay Jerry West. Yumanig sa mundo ng basketball ang pagpanaw nitong legendary basketball player na si Jerry West mga idol. Bilang tribute sa kanyang mga nagawa sa prangkisa ng Warriors at sa paghubog ng kanilang championship dynasty, may gagawing tribute ang Golden State at yun ho'y sa paglalagay ng kanyang initial sa kanilang court mismo sa buong season. Naging advisor consultant ng Warriors si Jerry West simula 2011 hanggang 2017. Nagkaroon siya ng crucial na parte sa Golden State Warriors. Siya ang tumulak sa Warriors na mag-draft kay Klay Thompson at siya rin yung nagbanta na kung ito'y kanilang ititrade ay aalis siya sa kanila. Ang Lakers naman ay magsusuot ng number 44 sa kanilang jersey number. Para sa mga fast break at punto por punto komentaryo, tumutok lang palagi and as always, thank you for watching.